Guys, samahan niyo akong puntahan ang super gandang resort dito sa Bulacan, sa Santa Maria. Yan. Naglalakad na ako papasok. Ayan. Ang ganda, may bilyaran pa guys. Habang ako'y naglalakad, tinitingnan ko yung lugar. Napakaganda. Ma-amaze talaga kayo guys. Ito. Tingnan nyo yung pool. Napakaganda. Pati yung ambience, yung lugar. Ang ganda talaga sa resort na to. Guys, yung resort na nga pala na to ay pangalan ay CEBUMA Resort. Yan. Napakagandang resort dito sa Santa Maria, Bulacan. Tingnan nyo guys. Ang ganda. Super ganda yung ambience. Diyan nga pala yung lugar guys. Tingnan nyo guys. Oh, ang ganda oh. Yung pool na pambata. Ang ganda-ganda sobra guys. Halika na at pumunta kayo dito guys. Talagang may recommend ko sa inyo yung kagandahan ng lugar na to. Yung farm dito sa CEBUMA Resort Farm. Ang ganda guys. Super ganda. Ayan. Lalapit ako sa pool guys. Ayan, naglalakad nga pala ako papunta sa pool. Tingnan nyo guys. Tingnan natin yung kagandahan ng pool. Ayan. Oh, ang ganda guys. Parang ka nasa beach. Parang mala artistahin yung dating ko dito guys. Tingnan nyo guys. May mga higaan pa guys para magsasunbathing. Ayan guys. Panoodin nyo guys. Ang ganda guys. Ayan oh. Yo guys. Humiga nga pala ako. Ayan guys. Upo at humiga. Ayan. Para ma-relax. Ayan. Salamat guys sa inyong panonood sa aking channel.